Eduardo, pwede po ba ako magsalita?
Oh, Jorel. Sure, go ahead.
Maraming salamat po. I would like to take this opportunity to send a message kay Mamila. Mamila, mahal na mahal pa rin kita. You can still choose to change and do good. Dad would be even prouder if you do so. Please, reconsider for my sake. Show these people that you're not just a bad person, Mamila. Do not let your legacy sa Tierra Vedra bilang Governor Esmeralda Vergara be filled with evil. Let it be one of virtue, Mamila. Please.
I salute you, Jorel. Dahil hindi mo kinukonsinti si Esmeralda.
Maraming salamat po, Sir Eduardo. Hindi ko rin po kayo masisisi kung galit po kayo sa kanya.
Maraming kasalanan sa akin si Esmeralda. Pero kahit kailan, hindi ko nilagay ang batas sa aking mga kamay. Hindi ako ang pumatay sa ama mo, Jorel. Hindi ako mamamatay tao.
Tanga-tanga mo, Jorel! Tinraidor mo na nga ako, pati pa ang daddy mo! Eh, siya ang pumatay kay Albert!
Esmeralda.
Ano?
Kalat na sa social media.
Gawan mo ng paraan ito, ha? Hindi ako lalabas ng Pilipinas hanggat buhay itong Rambong ito!
Huwag ka mag-alala. Hindi pa tapos ang laban. May plano pa ako. At sisiguraduhin ko, hindi na makakaligtas ang laban na yan.
I want results, Rigor. I'm giving you twenty-four hours para gawin mo yung gusto ko.
Oh, Sir Eduardo, ang dami naman po nitong pagkain na dadalhin natin. Pero tayo-tayo lang naman ho kakain sa ospital.
Kulang pa nga yan eh, para i-celebrate ang paggaling ni Rambo. Pati na rin ang pagkapanalo niya. Kala natin wala na siya. Pero nabuhay siya ulit.
Parang lumalabas nga po na pangalawang buhay na to ni Kuya.
Sinabi mo pa, ate. Sino ba naman mag-aakala na mabubuhay pa si Kuya? Milagro talagang nangyari.
Sana magkaroon din ng milagro kay, kay Gob Esmeralda. Na sumuko na siya sa mga pulis.
Napanood po kaya ni Gob yung press con niyo, sir?
Malamang napanood niya. Sana lang matauhan siya sa mga sinabi ni Joril. Mabuti pa si Joril, matino ang pag-iisip. Samantalang ang lola niya, baliko kung mag-isip.
Eh, Sir Eduardo, pagdasal na lang ho natin siya.
Oh, Edgar, isakay niyo na ito sa kotse.
Eh, salamat ho. Ah, gusto lang ho sana magpasalamat sa lahat ng tulong na binibigay niyo sa pamilya namin.
Pamilya ko na rin kayo, Juday. Kung hindi dahil sa inyo ni Gregory, hindi ko naman makikita ang apo ko eh. Sa inyo ako may utang na loob. Sa inyo ako dapat magpasalamat dahil inalagaan at inarugaan niyo ang apo ko. Oh, huwag ka nang umiyak. Dapat maging masaya tayo, di ba?
Pasensya na ho kayo. Kung nabubuhay lang ho si Gregory, sigurado ho ako, proud na proud ho yun kay Rambo. At mahal na mahal niya po ang apo niyo. Panganay namin yun eh.
Ay, nga pala, mga anak, nasaan nga pala sila Cliff at saka si Jory?
Susunod na lang daw po sila sa ospital, Nay.
Mabuti naman, nakikisama pa rin si Joril sa inyo, no?
Kapatid po niya si Kuya Rambo, kaya hindi po niya pwede iwanan.
Sana lang hindi siya magbago. Sana piliin pa rin niya ang maging mabuti.
Oh, oh, oh!
Matanda! Kuya, nasagasaan mo ba yung matanda?
Julio, tingnan mo.
Sige, sir. Ah! Ah! Okay lang ho kayo?
Kailangan nyo! Baba! Baba! Baba!
Ano na kayo?
Hayop ka, Rigor!
Ako na lang ang kunin mo. Hayaan mo na yung mag-ina.
Bakit? Sino ka ba para mag-utos sa akin, Eduardo? Amo ba kita?
Wala naman kami kasalanan sa'yo, ah! Pakawalan mo na kami!
Sige na, sumama ka na lang para hindi na ka masaktan. Sige na.
Rigor! Rigor, nakikiusap ako sa'yo. Sa akin lang naman gustong gumanti ni Esmeralda eh.
Oo.
Huwag mo nang idamay yung pamilya ni Rambo!
Sige na.
Ay! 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 Ay!